Walang kamalay-malay si Kim Molina na may proposal na magaganap dahil ayon sa boyfriend niyang si Jerald Napoles ay pictorial ang ipinunta nila sa lugar. Kaya laking gulat ni Kim nang pagpasok niya ay punong-puno ito ng maraming bulaklak at may nakasulat sa stage na "Will you marry me?" na sinasabayan pa ng tumutugtog na saxophone. Doon na napaiyak si Kim. Kasunod noon ay ang pagpasok ni Jerald para patahanin ang nobya. Medyo kinakabahan rin si Jerald sa gagawing proposal kaya nanginginig ang boses nito. Makalipas ang sampung taon bilang magkasintahan ay nilevel up na ni Jerald Napoles ang relasyon nila ng girlfriend na si Kim Molina. Nang nitong linggo, August eleven, twenty twenty-four, ay alukin niya ito ng kasal sa loob ng PETA o Philippine Educational Theater Association sa Quezon City, kung saan rin sila unang nagkakilala sa jukebox musical play na Rock of Ages noong twenty fourteen. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na bago pasukin nina Jerald at Kim ang mundo ng pelikula at telebisyon ay una silang nagkakilala bilang mga theater artist. Sabi ni Jerald kay Kim, "So on this stage exactly ten years ago, for the first time we got to know each other. Saudi girl, Tondo boy, nagduet kaagad tayo nang hindi pa tayo nag-uusap. So doon tayo nagkakilala. This stage gave me a lot of things in my life, like progress, dreams, goals, career, name, family, friends, new friends, and of course, special someone. Pasensya na, sampung taong pangako, hinimok lang siguro ng panahon. Marami rin tayong challenges kaya hindi rin matuloy-tuloy." Sinabi ni Jerald na ilang beses niyang pinlano ang mag-propose kay Kim, pero sa iba't ibang kadahilanan ay parati iyong nauudlot. Sa kanyang huling mensahe habang pinipigilan ang pag-iyak, ay sinabi ni Jerald, "Basta ang alam ko lang, mahal kita pag gumigising ako. Mahal kita pag kumakain ako. Mahal kita pag naggi-gym ako. Mahal kita pag nasa banyo ako. So, ito na yon. And Kim, you know that you're always been my penguin, my favorite animal. Hanggang sa nalaman ko na ang penguin takes a partner forever. So Kim, will you be my penguin? And will you marry me?" Sa puntong ito ay opisyal nang hiningi ni Jerald ang kamay ni Kim nang lumuhod siya sa harap nito. Umiiyak namang itong sinagot ni Kim ng yes. Iyak nang iyak si Kim habang isinusuot ni Jerald sa daliri niya ang engagement ring. Sabay nagyakapan sila at nagkiss. Well, congratulations to the newly engaged couple.
Kim, will you be my penguin? And will you marry me?